Ito, ang lalaki din, oh. Nakakatuwa, haba. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Tayo ay nandito ngayon sa Niyugan. Bukod sa Niyugan, may mga tanim tayo dito na iba't iba. May saging, may kamote, may kape, may gabi. So ang ating pinuntahan dito ngayon, tayo mag-harvest ng gabi. Pero nakakatuwa dahil sa tabing aray, nakita ko aray. Aba, kita ganyo yan. Talaga nga naman, ang bait ng mga ibon. Kababa na pinagpugada, no? Tingnan may itlog. Oh, ganyan. May itlog. Oh, ganyan na. Hindi sa amin. Yan, kita naman nyo ang gabi. Yan. Ating ilalapit ang camera para makita ninyo ang gabing hinuhukay ni Mise. Ito ay kanyang tanim. Ay talaga oh, hindi mapigilan sa kanya kasipagan. Kaya kita naman yung tanim pagkalalaki. Oh, oh.
Ito.
Yan. Ito, ang dami laman, oh. Oh, ito nyo. Ang dami na laman yan, oh, dikit-dikit.
Mm.
Oh.
Kakatuwa, oh.
Ganyan, oh, dami.
Hmm, ito.
Oh, nakakatuwa, puro laman, oh. Dami, datig-datig, oh. Hmm. Hmm.
Mm.
Sanga-sanga, oh.
Mm.
Ayan pa, oh, laki. Oh. Laki ng laman. Oh.
Kape.
Paano ka naman hindi sisipagay na ray? Oh, aray, kailan lang ako natin tinanim. Nasa three years na ho ring niyog na aray. Nakita naman ninyo, oh. Ang lalaki na. Oh. Hmm, tingnan nyo aray. Ang niyog na aray. three years lang ho aray. two thousand twenty September two thousand twenty-one ko ito tinanim. So ngayon ay twenty-five na September. So mag four years na pala. Mahigit na three years. O four years na. So, ano? Kaya ito, kahit na may mga tanim ng mga niyog, ay tinatanim pa rin namin ng iba't ibang mga rootcrops. Ano ho? Para sa ganoon, ah, uh, merong tayong hinaharvest sa iba't ibang panahon. Kaya ito, ang dami ng gabi, oh. Ito ho ay gabi na puti. At yun naman may gabi doon pula. Yung bahay dito ang katawan niya. Ayan.
Oh, may kamote pa. Maliit pa lang. Oh. Nakakatuwa. Pagkalaki ng laman. Hmm. Ito kaya ang pulang aray. Ano kaya ang laman aray? Ito ang dami pa dito ang gabi. Oh. Mukhang marami din laman aray gabing aray. Kuwan eh. Ito ang palatandaan na may laman ang mga gabi. Nagbubukol-bukol ang ano ng lupa oh. Ayan. Ito yung ito yung mahal na gabi. Mas mataas ang presyo nito dahil ito ay hindi nalalabsak ano. Ito yung tinatawag na San Fernando din siya. Pero maganda ito, pula ang laman. Oh. Ito niyo naman yan oh. Ang lalaki din ng laman. Oh. Tingnan mo. Ang laki.
Iluyog pa.
Yan oh. Oh, yan oh. Oh. Yan, nakita-kita na ang kwan. Ang, ang laman. Okay, linisan mo muna ng kaunti. Ayan. Habang nilinisan, ay ating titingnan muna rin niyug-niyugan. Sa itong kape, yan. Talagang bis humaba itong bagin. Yung kape, nababalutan na ng bagin. Yan. So, yan. Ito yung niyug-niyugan, oh. Lubi-lubi kung tawagin. Oh, yan. May magugulay na. Yan, oh. Pinababa ko siya para sobrang taas na eh. Hindi mahirap na kunin. Kaya ang ginawa ko, pinababa yung kape. Bilis dumugo ng ano, bahagi na ito. Kaya yung kape, nababalutan niya. So, ayan. Tanggalan natin yung bagay. So, ayan, balikan natin yung gabi. Ayan. Tingnan niyo violet yung katawan, no?
Maipit yata ito.
Ito yung puti. Lalaki na laman, oh.
Hindi kaya. Ay, hindi kaya.
Ayan, oh. Kulay, eh, parang rosas-rosas yung laman. Ito, ang dami, oh. Lalaki, oh. Yan. Yan. Oh. Di magkabukod, mag ibang presyo nito. Ayan.
Ito mo.
Hindi nga eh.
Ito sa kabila, oh, mayroon din laman. Oh, yan oh.
Ano dito oh.
Oh, ano? Nakapaligid yung, napakapalibot yung laman. Oh, yan pa oh. Naglabas oh. Oh.
Makunat din. Makunat ito. Hindi ka ng ano na.
Oh, mas matigas ito hukayin.
Ay, hindi kaya.
Mabali. Yan.
Ang dami.
Yan. Teka, teka. Ano natin? Sa kabila. Sige, hatakin mo. Yan.
Hindi nga kaya ito ano.
Eh, kaya yan.
Mamaya. Ayan oh. Laman. Mm. Ah, ba, ano palang tangkay nito? Mm.
Ito pa oh. Oh.
Mm. Mm.
Yan, taba.
Maano yung dulo niya? Ito, maliit. Ay, hindi, hindi siya nakakabit eh. Buka na, ano na.
Tunggal na yan. Yan. Yan, dami pa.
Ito pa sa ilalim.
Yan, oh.
Yan pa dito.
Yan naman, oh. Baka tamaan.
Mm. Hmm, meron pa. Hmm.
Baka tamaan.
<coughs> Hmm.
Ito pa yan dito sa kabila. Oh, yan, oh, dami. Isang puno pa lang. Oh, dalawang kilo na yan. Oh.
Tanim natin ulit.
Bubukod natin yung pula. So, ayan, ito may itatanim po ulit natin. Ito yung puna. Hati-hatiin natin yan. Slice natin para maraming bini.
Para maraming po. Maraming puno.
Oh, ayan. So, ayan. Punta muna tayo dito. Mamaya natin ilagay sa sako yan. Ayan ang ating mga hinarvest. Mamaya, papatabasan ko ito para ipaararo naman. At pag naararo, lalabas na yung kamote. Nahukayan to pero hindi pa tapos. So ito yung mga Kinuha ng laman. Tatanim mo rin ng panibago. So ito patatabasan. Ayan. So yung mga nasa sako pa oh. Ang dami oh. Bukod pa ito. So doon sa isang side naman, ibang lokasyon naman, meron ng pating doon gabi rin. Hindi pa natin napuntahan. Ito ang lalaki din oh. Nakakatuwa, haba. Ang laki oh. Dami. Hmm. So medyo malambot ang ngayon ang lupa dahil umulan na. Kaya hindi na masyadong matigas hukayin. Dahil nakaraan di pa umuulan, ang hirap maghukay. So dito naman yung ating rambutan. Ang grafted na rambutan yan. Hmm. Yung ating tordan. Dapat nang i-harvest. Yan pa, isa ba? Yan, ito pa rin. So yan. Ganda na rin ating dragon fruit. Ayan, ito yung mga bagong tanim natin eh. Na dragon fruit. Ayan. Tapos ito yung rambutan naman, katabi rin. At yung mga nyog. Ayan. Ito, nakabunga na ito nakaraan. So ayan, malapit na siyang bumulaklak ulit. Yan, ang mga saging. Halos puno na rin yan. Kung mapapansin nyo, ito na sa nyog, may rambutan, may kalamansi, at dragon fruit. May kap ilang kape na rin dyan, mga saging, ayan. Ito naman yung mga minarkot natin na kalamansi, andito rin. Marami rin bunga. Ayan. Ito yan, oh. Markot yan. Buhay na. Oh. So, ang laki niya, no? Ang dami ng ugat. Kaya buhay. Ayan pa, oh. Ang laki ng bunga.
Ang lalaki ng bunga nito. Hmm. Ayan pa. At kung meron tayong nyug na mababa, siyempre merong matataas na nyug. Ayan ang bumubunga na. At yan na tayo nag-harvest. Ayan. Ayan na. Ang lalaki pa rin ng laman dito. Ayan.
Ganda ang lupa dito. Dapat kahit sa mga ganito, pwede mo itanim yan.
Ayan. Ayan po. Hi, hi. Okay. Busy-busy na si misis niyan.
Kung gusto niyo ang video na ito, like, subscribe, and click the ring.
Click the notification bell or uh, bell icon, po ba?
Yeah. Yeah. <laughs> Mm.
Two times para ma-notify po kayo sa mga susunod namin gagawin na videos.
Yes. Yo.
Thank you!
Bye!
Bye-bye!